Ayan, okay mga kaibigan. At ito po yung ating panglimang araw, ano. At yung panglimang araw natin na ito na, nakapaglagay na sila ng salawag or itong tinatawag na ano, ya, kabitan ng uh, pawid. Yan yung maliliit na ano, yung uh, uno by uno. Yan, okay. Tapos yung pinto, yan, nailagay na rin yung ano, hamba. Yan, okay. Tapos nakagawa na rin tayo ng deposito ng uh, para sa C R. Pakita ko sa inyo, no. Yan, okay mga kaibigan. Ito yung ating ano, deposito. Yung pinakita ko kanina. Deposito ng C R. Okay na siya. Lagyan natin ng gulong na pitong uh, goma. Tapos lagyan natin ng takip na semento. Binuhusan natin. Tapos ito naman ay yan, okay. Ito naman yung para sa ano, kalababo. Yan, okay. Ito yung lababo natin, lababo. Papupluringan yan bukas. Tapos dito naman yung pinakalutuan. Yan, dito. Lababo, ito yung lutuan. Tapos ito naman yung C R. Okay, C R. Yan, ito yung C R natin. Yan, okay. Bali, maglalagay tayo dyan ng ano, hollow block na parang half body lang, half body lang ano. Yan, okay. Sisimi, uh, hollow block natin yan, paikot. Hanggang doon. Yan, hanggang doon. Naka hollow block siya. Uh, half body lang. Kapantay lang nitong ano, ano itong uh, lababo. Kapantay lang niya yung hollow block na ilalagay natin. Pero itong side na ito, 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 itong isang piraso na ito, tataasan natin. Hanggang dito. No. Kasi ito yung C R ay. Okay. Ididiretso natin hanggang dito. Hollow block. Tapos magkakaroon tayo dito ng pinto. Yan, pinto na dito. Ito naman ay pinaka division na, hollow block. Yan, paikot yung hollow block. Papunta roon. Kasi naman magkakaroon doon ng pinto. Pero hindi na natin lagyan ng pinto. Open siya, open. Papunta roon. Papunta doon sa loob ng uh, bahay. Okay. Ako sa inyo uli. Yan doon. Okay na yung deposito natin ng C R. At bukas ilalagay natin dito yung bowl. Yan, lagyan natin ng elbow. Tapos, itataas natin yung hollow block. Half body. Hollow block yan, paikot. Hanggang dito. Hanggang dito. Tapos ito naman, tataas hanggang dito. Yan, okay. Mga six feet. Ito yung lababo. Tapos ito naman ay open siya. Yan, papunta rito sa loob ng bahay. Yan. Bali wala pa yung hamba. Bukas natin mailagay yung hamba. Yan, okay. Importante na lagyan na siya ng ano, ng mga salawag o yung uh, pagtatalian ng uh, pawid. Yan, okay. Yan. Yan. Bali magkakaroon pa ng mga tukod-tukod doon pag nalagyan na ng hollow block paikot. Half body yung hollow block, tapos lagyan natin ng mga tukod, poste. Para yung pinakadulo nito, yung mga dulo na yan, titibay palalo. Okay. Bukas mabubunga na ito. <clears throat> Ayan, okay mga kaibigan, sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan kay INFANTA P H Vlog, okay, please like, subscribe, at pakipindot na rin po ang notification bell para lagi po kayong update kay Infanta. Yan, okay mga ka-Infanta, pang limang araw, okay. Antabayanan natin hanggang sa mabuo siya, hanggang sa magkaroon siya ng uh, hitsura. <laughs> Alright, okay. Yeah. Ayan, okay mga ka-Infanta. At ito na nga yung ating ginawa kahapon, yung uh, naglagay tayo ng flooring dito sa ibabaw ng uh, safety tank ng uh, C R. Ngayon, tatabunan na natin ng lupa, ano? Magtatabon tayo ng lupa ngayon, tapos magbububong ng pawid. Magtatambak tayo ngayon at saka kukunin natin doon yung toilet bowl. Okay? Ito yung pasingawan niya. Papalitan natin ng P V C ito mga kaibigan, no? Pansamantala lang yan. Tatabunan natin yung pinaka ano, safety tank. Ayan, okay, tatambakan na lang natin ng graba ito. Ayan, okay. Kaunti na lang. At kabilang side na lang. Ayan, okay mga kaibigan, at malapit na matapos tong side na ito. At mamaya-maya lang, ay konting oras lang, ay dadako na tayo sa kabila, sa likod. Ayan, okay mga kaimpanta. At ito na nga, tapos na yung harap natin. At sinusunod na yung ano, yung likod. So, mga bandang alas tres to, alas kwatro, matatapos to, yung bubungin. Tapos gagawin natin dito, lagyan natin ng, ano, ng uh, net. Sasakluban natin ng net. Para kahit bumagyo, hindi siya sisira.
Pwede natin lagyan ng ano yan. Lampat, maya maya lang. Okay mga kaibigan, at almost uh, eighty percent tapos na yung ating uh, pinapagawang uh, bahay bakasyonan o bahay-bahayan. Yan, okay, tapos ng bubungan. Bali, ang atin na lang kulang dito ay uh, C R at saka yung kusina. Pakita ko sa inyo. Yan, okay. Tinambakan muna natin ng pawid, no? Yan, okay. Dito yung mga, dito yung ano ating kusina. Kaya kung mapapansin ninyo mga kaibigan, yung ating bubong ay napakahaba ng extension, ano? Dahil din ay magkakaroon pa dyan ng uh, ano, uh, counting uh, hollow block, half body. Okay. Magkakaroon dito ng half body mga kaibigan. Half body lang yung ating hollow block dito. Tapos tutukuran natin dito ng poste. Dito. Yan. Dito yung pinaka hollow block niya. Yan. Bali, dito yung C R natin. Ando ating safety tank. Okay na yung safety tank natin. C R. Ating bubuhusan na lang yan. Tapos lalagyan natin yung bowl. Ando naman yung lababo at saka dito naman yung magkatapatan lang yung lababo at saka uh, lutuan. Okay. Bali, ito yung C R natin. Yan, okay. Dito yung C R natin. May nakabang na tubo. Yan. Pag nalagyan na natin dito ng hollow block, half body, uh, tatlong poste. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong poste. Tapos, uh, kahoy na lang. Kahoy na lang ilalagay natin dito. Kahoy. Yan, okay. Pakita ko sa inyo yung loob. Yan ang ating uh, munting uh, bahay-bahayan. Wala pa yung ating bintana. Bali yung bintana natin ay ating liliitan pa yan ng butas. Uh, ibababa natin ng konti. Yan, okay. Bali sa taas ay magkakaroon pa ng uh, tulugan. O, tulugan lang siya. Pakita ko sa inyo yung loob. Kaya dito muna tayo sa likod. Ikot tayo, ikot. Yan. Malapit na matapos. At ito nga pala, ilalagyan natin ng ano ng uh, net. Pasakloban natin para kahit na malakas ang bagyo, hindi babaligtad yung ating uh, pawid.
Yan, okay. Ito naman yung ating ano, uh, side. Bali magkakaroon pa tayo dyan ng ano, ng uh, pinaka shortpit. At malamang maglalagay rin tayo dito ng dalawang poste. Yan, para yung pinto natin ay hindi na ano, nababasa ng ulan, ano. Yan, okay. Ganda. Tapos yun naman yung harap natin, yung harap. Yan yung harap. Yan, medyo okay na ako kanya, katukod pa yung ano, kahoy, yung pala natanggal. Yan. Kung nalagyan natin ng uh, net yan, napakaganda na yan. Maganda na. Yan, bintana at saka pinto na lang ang kulang natin. Yan, pakita ko sa inyo yung loob. Yan. Okay. Yan. Yan, bali magkakaroon dito ng sahig para magkaroon ng tulugan sa taas. Lalagyan natin ng ano yan, second floor. Tulugan lang siya. Okay. Yan, yung pinaka ano niya, yung pinaka hollow block na yan. Diyan natin ilalagay yung pinaka ano, yung magiging sahig. Yan, paikot yan, paikot. Yan. Yan, ito yung pinakahamba natin. Yan, yung mismong hamba na yan. Yan, yung mismong hamba niyan, diyan na uh, nakalagay yung pinaka ano, batangan, yung pagpapatungan ng sahig. Kaya kahit pa paano, pwede kang tumayo sa taas. Sa gitna. Okay. Maliit lang yung loob pero meron, merong itaas. Pwedeng tulugan. Yan, bali malaki ng tingnan to pagka nakompleto na. Bali eighty percent pa lang natatapos natin dito. Okay. At yung mga good lumber natin ay pinaglalagay natin sa taas para hindi nababasa at saka yung plywood. Yan, okay. Marami pa, marami pa tayong mga good lumber na pwedeng uh, paggamitan. Meron tayong mga two by three, three by four, two by two. Dahil magagamit pa natin dito. Marami, marami pa tayong paggagamitan. Saka dito, maglalagay rin tayo dito ng shortpet. Halos paikot. Makakapaglagay tayo ng uh, ano, mga extension. Kaya sa umpisa, maliit lang tingnan, pero nako, napakalaki nito pag natapos na. eighty percent, tapos na tayo. Magpo-flooring na lang tayo sa loob. Yan, bintana, pinto, flooring sa C R. Lagyan natin yung bowl. Yeah, siguro by uh, tomorrow or Monday, makakapagawan tayo, makakapagbuhos para sa lababo at saka sa flooring, C R. Yan, okay mga kaibigan, sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan kay INFANTA P H Vlog, okay, please like, subscribe, at pakipindot na rin po ang notification bell para lagi kayong update. Alright. Yan, okay mga kaibigan, tayo muna yung mamimiwas. Okay, mamimiwas tayo. Sana makahuli tayo ng malaking banlog.
I'm walking alone the streets.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock.
Yan, bali tayo ay nandito sa paanan ng bundok. Yan, yung papuntang bundok yan. Kabundukan yan, oh. Yun. Alright, niyugan. Okay. Hmm. Tapos tabing dagat naman ang kasunod nito. Bali dito ginagawa yung uh, four lane na kalsada. Malapad po yung kalsadang yan, yung ginagawang yan. Kabilaan yan, ano, uh, tabing dagat. Kaya tayo mamimiwas muna, ano. Hmm. Okay.